Ang question ngayong araw ay, ano ang pinagmulan ng mga hominin? Sa pagkakataong ito, ating pag-uusapan ang pinagmulan ng sangkatauhan. Isang paglalakbay na nagsimula milyon-milyong taon na ang nakalipas. Isang mahalagang bahagi ng kasaysayang ito ay ang ebolusyon ng hominin, ang mga nilalang na itinuturing na ninuno ng mga makabagong tao. Ano ang hominin? Ang salitang hominin ay tumutukoy sa mga kasapi ng tribong kabilang sa pamilya ng primate na may kakayahang lumakad gamit ang dalawang paa o ang bipedalism. May mas maliit na ngipin at mas malaking utak kumpara sa iba pang mga hayop. Kasama rito ang mga sinaunang tao at tayong mga makabagong Homo sapiens. Batay sa mga labi ng buto at ibang ebidensya na natuklasan sa Aramis, Ethiopia, ang mga hominin ay namuhay na higit pitong milyong taon na ang nakalipas. Ano ang kaibahan ng hominin at hominid? Mahalagang malinawan ang pagkakaiba ng hominin sa hominid. Ang hominid ay tumutukoy sa mas malawak na pamilya na kinabibilangan ng mga gorilya, chimpanzee, orangutan, at tao. Samantalang ang hominin ay tumutukoy lamang sa mga modernong tao at sa kanilang mga sinaunang ninuno. Sa madaling salita, lahat ng hominin ay hominid. Ngunit hindi lahat ng hominid ay hominin. Isa sa pinakamaagang kilalang hominin ay ang Ardipithecus ramidus, na tinatayang nabuhay mula seven point four hanggang four point four milyong taon na ang nakararaan. Ang pangalang Ardi ay nangangahulugang lupa at ang ramid ay nangangahulugang ugat na nagpapahiwatig ng kaniyang pagiging ugat ng ating pinagmulan. Bagaman may pisikal na katangian siyang kahalintulad ng isang chimpanzee, siya ay may kakayahan ng tumindig at lumakad sa dalawang paa, isang mahalagang katangian ng mga hominin.
Kasunod ni Ardi ay ang Australopithecus afarensis. Ang pinakatanyag na labi nito ay si Lucy, na natuklasan noong nineteen seventy-four ni Donald Johanson sa Hadar, Ethiopia. Si Lucy ay nabuhay mula four point two hanggang two point one milyong taon na ang nakalilipas. Siya ay may kakayahang maglakad sa lupa, ngunit maaari ring umaakyat sa mga puno. Ito ay nagpapakita ng transisyon mula sa pamumuhay sa mga punong kahoy tungo sa paninirahan sa lupa. Ang Homo habilis naman ay nangangahulugang taong bihasa. Nabuhay siya mula two point four hanggang one point four milyong taon na ang nakalipas. Siya ang itinuturing na kauna-unahang hominin na gumamit at gumawa ng mga kasangkapang yari sa bato. Natuklasan ang kanyang labi sa Tanzania, Africa at ipinapakita nito ang mas mataas na antas ng kakayahang kognitibo kumpara sa kanyang mga naunang ninuno. Samantalang, ang Homo erectus ay nangangahulugang taong nakakatayo. Nabuhay siya mula one point eight nine milyong taon hanggang isang daang libong taon na ang nakalipas. Siya ay may mas malaking utak, mas matibay na pangangatawan, at nakagagamit ng apoy. Pinaniniwalaang siya rin ang unang hominin na naglakbay palabas ng Africa. Ang isa sa mga pinakakilalang labi niya ay ang taong Java na natuklasan ni Eugene Dubois sa Indonesia. At ang panghuli, ang Homo sapiens ang ating kasalukuyang uri bilang mga modernong tao. Sila ay unang lumitaw sa Afrika humigit kumulang tatlong daang libo hanggang isang daan at animnapung libong taon na ang nakalipas. Mas manipis ang kanilang bungo at katawan kumpara sa mga naunang hominin. Ngunit mas mataas ang kanilang antas ng intelektual, emosyonal at sosyal na kakayahan. Sila ay nakapagtatag ng kultura, sining, wika at pamayanan.
Mula kay Ardipithecus hanggang sa atin bilang mga Homo sapiens, ang kasaysayan ng tao ay isang mahabang paglalakbay ng adaptasyon, pagbabago, at pagkatuto. Ang bawat hakbang ng ebolusyon ay may naiwang bakas. Mga kasangkapang bato, mga labi ng bungo, at mga kwento ng pag-unlad na ating pinapahalagahan ngayon.